Masdan maigi ang mga mata ng bawat taong nakasilip. Dear Puso, kumusta na ang iyong kalagayan? Oy, welcome, welcome na naman sa panibagong episode ng Dear Puso! Ayan, ni Kuya Dhenz, of course. So, pagpasensya na kung medyo matagal-tagal hindi nakapag-taping. Uh, dun sa mga nauna kong vlog na uh, sinabi ko naman yung reason. Uh, una, umuwi ako sa province din, nagkasakit ako. So, ngayon lang nakakabawi ulit ng strength para kahit paano makapag-tape. So, dahil okay, medyo okay-okay na, hindi naman ano. Ngayon, alamansi juice. Yeah. So, kasalukuyan din meron akong sipon. Ah, grabe. So, anyway, so dito tayo ngayon para, of course, gawin na naman ang ating Dear Puso segment and magbabasa na naman tayo ng letter ng isa na naman nating uh, letter sender, of course, para mapayuhan sa kanyang problema sa puso. Well, anyway, ang letter sender natin for today ay nanggaling sa isang, uh, siya na nagbigay ng codename niya. Codename niya ay Rose. Okay, chinek ko, hindi naman to yung kanyang talagang pangalan. So, basahin na natin yung ano, sulat ni Rose para mabilis tayo. Diba? So, dito na ngayon ang ating uh, letter sender. Basahin na natin. Okay? So, <laughs> puro so. Okay. Dear Kuya Dhenz, uh, may manliligaw po ako ngayon and pinapakita niya sa akin na sincere siya. Kasama na doon yung sa bahay siya nanliligaw. Pero pinapayuhan po ako ng parents ko na magtapos muna ng pag-aaral. Second year college po ako, po kasi ako, and kapag nakatapos na daw ako, saka lang sila magbibigay ng basbas para sa amin kung makikipagrelasyon ako sa kanya. Ano po ba ang gagawin ko kasi na-fall na rin po ako sa kanya? Pero ayoko din namang maging suwail sa mga magulang ko. Pakipayuhan na lang po sana ako. Maraming salamat, Rose. Salamat sa sponsor <laughs> ng Calamansi Juice. Okay. So, yun po yung letter ni Rose sa atin, ano? So, ang problema niya, may manliligaw daw siya, pero sincere naman daw. According sa kanya, at sa bahay naman naligaw, good thing. And, pero yung parents niya ay pinapayuhan siya magtapos muna ng pag-aaral bago makapagrelasyon. So, ang kanyang, ano, nalilito siya kung makikipagrelasyon <laughs> o magtatapos ng pag-aaral. Okay? So, alam mo, Rose, Walang, walang magandang bagay na gawin dyan kundi sumunod sa magulang. Okay? Ah, the mere fact na, na nakikiusap sa'yo yung mga magulang mo or pinapayuhan ka na matapos mo yung pag-aaral mo at dapat mo ring maintindihan, sila nagpapaaral sa'yo. Kaya dapat mong pakinggan yung payo nila. Ikaw na rin naman may sabi na ayaw mong maging suwail sa kanila. Okay? Kung totoo na sincere siya sa'yo at talagang mahal ka niyan, makakapagantay yan. Hindi naman sa ikasasama mo yung sinasabi ng magulang mo eh. So nakikita ko naman, okay naman din sa kanila. Pero ang gusto lang siguro lang makita ay yung makatapos ka ng pag-aaral. Kasi nga naman, um, lalo na kung todo support ng mga parent mo sa pag-aaral mo. Gusto lang nilang na maging matagumpay ka rin before sa mga ganyan. Okay? Uh, again, sasabihin ko sa'yo, kung talagang mahal ka niyan at naiintindihan niya, dapat yung sinasabi ng parent mo. Kasi magulang mo yan eh. Okay? So, ipaintindi mo muna sa kanya na kung talagang seryoso siya, magantay siya. Okay? Total, second year college ka na naman. Di mo nga lang sinabi kung tapos ka na ng second year college o papasok ka pala ng second year college. Eh, ilan taon na lang naman yung aantayin niya. Di habang ano, time goes, muna kayo. Friendship, friendship, courting, courting. Yeah. Okay? So, para mas makilala mo rin siya ng, ano, ng lubos. Wala namang masamang sundin yung payo ng magulang na magtapos ng pag-aaral. Believe me, isang magandang bagay yung nakapagtapos ng pag-aaral, lalo na sa society natin ngayon na ang hirap maghanap ng trabaho kung hindi ka naman tapos. Ka- kahit nga tapos ng college, mahirap maghanap ng trabaho. So, sundin mo muna ang magulang mo. Susundod ako dun sa sinasabi mo na ayaw mong maging suwail sa kanila. Edi kung ayaw mong maging suwail sa mga magulang mo, edi sundin mo yung payo nila. Ganun lang kadali. Okay? Tapos kausapin mo si Guy na makakapag-antay naman siya ng ganun. Antay muna. Doon muna kayo sa friend-friend. Okay? Hindi mo rin naman kasi sinabing kung nag-aaral ba tong guy na to. Kung nag-aaral siya, maganda yung dalawa kayo nakatapos na, di ba? Tawag doon, ano, relationship goals kung sakasakali. Okay? Kung di naman, di may maiintindihan. Yung tunay nagmamahal, nakakaintindi ng, ano yun, ng tamang sitwasyon. Okay? So, yun lang. Again, so sundin ang payo ng magulang, magtapos muna ng pag-aaral, kausapin mo siya na kung makakapag-antay. At mabilis lang yun. Mabilis lang yun. Okay? May alam nga ako yung kwento sa Bible eh. Seven years, dalawang seven years niyang inantay bago, ah, di fourteen years yun, bago napasa kanya talaga yung taong mahal niya. Eh, hindi naman naabot ng <laughs> seven years siguro, maliban na lang na mag-master's, doctor's degree ka pa. Hindi mo naman sinabi kung ano yung ano mo, kurso mo. Okay? So, ulit-ulitin ko.
Uh, sundin ang payo ng magulang, magtapos ng pag-aaral. Kausapin mo siya, ipaintindi mo sa kanya mabuti yung layunin ng magulang. Maswerte ka't may magulang kang ganyan. Okay? So, yun yung payo ko sa'yo para sa'yo, Rose. Kung nakukulangan ka pa, pwede mag-follow up through dun sa messenger na sinend mo sa akin. Okay? So, yun lang, yun lang. Salamat sa sulat, salamat sa pagtiwala, at para sa'yo, ito, episode to, Rose. Dapat pala ganun. Dear Puso. So, yan ho ang payo natin ngayon para sa ating letter sender na si Rose. Sana nakapulutan ng aral. Okay, sa mga pareho ng sitwasyon ni Rose, pwede niyong ano yun, uh, kunin yun. Maganda pa rin yung nakapagtapos ka ng pag-aaral. Ano pa rin, iba pa rin yung uh, magiging sitwasyon mo kapag ka meron kang degree. Uh, and yung dadagdagan mo pa. Okay? Ang relationship naman eh, nakapag-antay naman yan. Tingnan nyo si Kuya Dhenz dito. thirty-two years old, <laughs> single. Okay? So, o nga pala, uh, for this episode, wala nga muna tayong mga pa-shoutout. Hindi tayo nakagawa ng ano eh, ng shoutout uh, comment doon sa ating page. Sorry, sorry. Kaya batiin ko na lang yung mga dapat batiin. Batiin ko sarili ko. Okay? Na kagaling pa lang. Okay? So, salamat, salamat sa mga sumubaybay, sa mga gustong magpapayo sa kanilang problema, sa puso, dito sa Dear Puso. Pwede naman kayong mag-message sa ating F B page, uh, Kuya Dhenz Vlog. Message nyo lang, wag nyong, wag nyong, ano, wag nyong, ang tawag dito, i-comment sa wall. Mabubuking kayo. <laughs> Okay? Tapos, kung gusto nyo, kayo na naman magbibigay ng code name niyo or ako ang magbibigay ng code niyo, wag kayong mag-alala. And, uh, siguro sa susunod, kung mailalagay na natin yung uh, shoutout, ano, doon ulit, abangan nyo ulit sa, ano, sa page natin, official page natin sa Facebook. Okay, <laughs> dahil wala tayong ano, pa-shoutout tips ngayon, ano? Pa-shoutout tips, pa-shoutout ngayon sa episode na to ay mag-iwan ako ng tip para sa inyo, no? Walang pinakamagandang gawin kapag may problema sa love life kundi mag-pray. Okay? Yun muna dapat yung ano, yung umpisa ninyong treatment. Ngayon, kung close kayo ng parent niyo, ni mother, ni father, at makakapag-open kayo tungkol sa problema niyo sa love life, edi sila kausapin ninyo. Magandang kausap pa rin mga magulang tungkol sa mga ganyang problema. Okay? So, that's it. Ang ating uh, episode three ng Dear Puso. Ang ating letter sender ulit ay si Rose. Sasagutan natin yung kanyang problema. Sana nasagot natin ang problema niya at pasensya na kung medyo matagal-tagal akong nakapag-upload or nakagawa ng videos kasi nga, yan, kasakit ang inyong lingkod. Okay? So, salamat sa sponsor ulit ng Calamansi Juice. Dahil sinisipon ako. Okay? So, again, again, ah, sa episode na to, this is your Kuya Dhenz na nagpapasalamat na nandiyan pa rin kayo at nanonood sa aking episode ng itong episode na to ng Dear Puso. This is Kuya Dhenz signing off.
O puso, kahapon kay dilim, huwag mong balikan.